Kung nakikinig po ngayon, ma'am, yung taong may kagagawan po nito, uh, ano po yung mensahe po ninyo sa kanila?
Sana yung nanay na iniwan yung anak niya, sana naman puntahan niya yan doon sa may sa ano, sa infirmary, maawa naman siya. Kahit magpakita man lang siya doon para malaman kung ano ang dahilan kung bakit ano ang problema niya.
Eto naman mula sa Goa, Camarines Sur, isang sanggol ang natagpuan sa labas ng isang simbahan. Ilang kaganapan, panoorin po natin ito.
Wow. Sige.
Ayan mga kaaksyon, ang kawawang sanggol na iniwan na lang ng uh, magulang or hindi pa natin alam kung sino yung nasa likod nitong uh, may kagagawan sa pag-iwan ng sanggol sa labas ng pinto ng simbahan. Alam niyo mga kaaksyon, kung uh, kayo ay hindi pa handa na maging isang ganap na magulang, huwag po ninyong gawin ang mga bagay na ito. Huwag po kayong pasarap lang. Yung obligasyon, hindi nyo na kaya. Wala ba kayong mga konsensya at nagagawa nyo yung mga ganyan? Ano? Kawawa naman. Yung mga ibang uh, mag-asawa, nangangarap, nagdadasal na magkaroon sila ng uh, sariling anak, pero kayo naman ay uh, binigyan kayo ng anak, pero ayan ang ginawa po ninyo sa walang kamuwang-muwang na sanggol. Uh, hindi man lang niya maipaglaban ang kanyang sarili, hindi man lang mag, uh, magawang uh, pigilan ang may gawa nito. Pero ayan ano, yan yung mga gawain ng mga taong walang kaluluwa at walang awa. Samantala mga ka-aksyon, nasa kabilang linya muna ng telepono si Rosalie ang nakakita sa sanggol. Uh, nanay, uh, kailan niyo po natagpuan po itong sanggol at uh, anong oras po?
Ah, Monday po yan, September one, seven fifty. Nag-o-office po ako, ma'am, sa Catechetical Ministry. Bigla na lang po dumating yung dalawang bata. Sabi niya sa akin, "Sister, meron doon ng bata." Sabi ko, umiiyak. Sabi ko ng dalawang bata. Sabi ko naman, bakit naman umiiyak? Hindi ko naman masyadong pinansin. Pero sabi niya, "Sister, kunin mo na yun, nasa sako." Kaya sabi ko, bigla akong bumaba. Ayun, tiningnan ko. Tapos, ayun, dandahan kong kinuha yung, ah, kinuha yung bag, binuksan ko, nakataklob ng puting tela, at umiiyak yung bata.
Opo.
Ayan, sabay akong, sabay kong kinuha yung bata.
Ito po bang sanggol ay babae o lalaki po?
Babae po, ma'am. Hindi pa maputol yung pusod niya, at saka yung ano, yung paka, parang ano, masikip kasi yung nalagyan niyang bag.
So, kung, kung apo,
And then, yung mura pa yung dugo niya doon. At saka nandun pa yung...
ah, mura pa yung dugo, andun pa yung pusod. So, meaning to say po, Posibleng ilang minuto lang po or oras po itong uh, iniluwal po ng isang nanay.
Yung labas lang yun. Opo.
Pagkatapos nyo pong makita ito pong sanggol, uh, saan nyo na po ito dinala?
Dinala na namin yun sa ano, kasama ko na si Father Nilo dun sa ano, sa infirmary.
Sa infirmary, opo, dyan po sa inyong lugar.
Opo.
Pero ito po bang uh, scenario pong ito ay nai-report nyo po sa barangay?
Ah, parang ano na ma'am, yung pulis na po ang pumunta sa barangay, hindi na po kami.
Pero uh, may narinig po ba kayo or alam po ba nyo na kung meron pong C C T V doon po sa barangay or doon po sa lugar, malapit po doon sa simbahan?
Ano, meron ma'am, may, meron doon C C T V sa ano namin, sa parokya namin. Yung ano, nakita daw ni Father doon sa C C T V, kwento na lang sa, kwento na lang sa akin nung ano, sekretarya kasi tinanong ko kung nakita na ni, nila yung C C T V.
Mm-hmm.
Dalawang ano daw, uh, yung binata na lalaki at saka binatang babae. Pero yung may dala ng bag, yung lalaki.
Opo, binatang, binatang lalaki at babae po.
Kaya lang, yung doon sa may gate, binatang babae, yes.
Dalaga po, dalagang babae.
Yes, ma'am, babae at lalaki, ma'am.
Okay. So, nakilala po ba or meron man lang pong na, namukhaan po ba itong magkasama po na nang-iwan po doon sa bata?
Kaya hindi ko na po, ma'am, alam.
Ganun lang po yung nangyari. Ano, pagkatapos nyo pong nakita, dinala nyo po sa infirmary para uh, doon po muna para, uh, for the meantime yung bata.
Po. Opo.
Oo. Pero yung nakita nyo po yung bata, uh, Ma'am Rosalie, kumusta po yung bata? Healthy naman po or...
Ay, yes, ma'am. Healthy. Super cute, ma'am.
Opo.
Maputi siya, tsaka mataas yung ilong niya. Ma'am, naran- naramdaman ko yung ano, parang ano yan, parang hindi ko alam kung anong gagawin ko. Parang sobrang awa ko doon sa bata.
Opo.
Yan, masakit yung ano ko, nararamdaman ko. Masakit yung dibdib ko kasi ay, hindi ko ma'am ma-explain kung ano ba talaga.
Kung nakikinig po ngayon, ma'am, yung taong may kagagawan po nito, uh, ano po yung mensahe po ninyo sa kanila?
Sana yung nanay na iniwan yung anak niya, sana naman puntahan niya yan doon sa may sa ano, sa infirmary, maawa naman siya. Kahit magpakita man lang siya doon para malaman kung ano ang dahilan kung bakit ano ang problema niya.
Pero dyan po sa lugar po ninyo, ma'am, wala naman po kayong nalalaman na meron pong isang nanay or babae na nagbuntis tapos ngayon po ay nanganak na or wala na po, iba na po yung itsura.
Wala naman po, ma'am.
So, sige po, Ma'am Rosalie Patok, ano, maraming maraming salamat po.
Opo.
Salamat din po sa pagbibigay po ng uh, concern dito po sa batang natagpuan dyan po sa labas ng inyong simbahan. At eto naman mga ka-aksyon, makakausap natin ngayon sa kabilang linya ng telepono si Ma'am Mary Anna Picasso, ang administrative staff ng Goa Municipal Infirmary. Ma'am, uh, nakausap po namin kanina itong si Rosalie, yung nakakuha po or naka, uh, natagpuan po itong bata. Kumusta na po ngayon, ma'am, yung sanggol?
Sa ngayon po, um, okay naman po siya. Nandin, nandito po siya ngayon sa custody ng Goa Municipal Infirmary po, under po ng local government of Goa po. Pagdating naman po niya agad dito is binigyan naman po siya agad ng atensyon ng ating attending physician po. Binigyan po kung ano ang pwede pong ibigay sa kanya.
Ito po ba ay napatingnan po sa doktor?
Oh, opo ma'am, kasi ito, dinala po siya dito ma'am uh, nung September one, around eight A M or eight thirty A M po, kasama si uh, father. Actually, kasama na din niya po yung staff ng uh, Royal Health Unit po. Kaya lang nandito po yung doctor, so uh, kaya dito po nila dinala. Agad-agad po, na-check up naman po siya.
Opo. Ano po yung sabi ng doktor? Uh, kumpleto po ba sa buwan itong bata?
Hindi naman po na, niya maano, newborn po siya ma'am, pero hin, wala pong ano si Doc kung kumpleto yung sa buwan ma'am, kasi hindi naman po niya nakita yung mother ng baby.
Pero ang pinaka-importante, yung bata po ay malusog. Umaksyon na po ba sa pag-locate uh, sa maaring sino po yung may gawa po nitong pag-iwan or sino po yung magulang nitong sanggol?
Sa P N P, galing sila dito ma'am, nung pagdating po ng baby, pumunta dito po agad yung ano, yung P N P po officer. Ah, uh, siguro po sa ngayon nag-iimbestiga na po sila.
Mm-hmm. So ano na po yung mga susunod ninyo pong uh, proseso patungkol po dito sa sanggol or patungkol po dito sa pangyayari?
Okay po. Sa ano po, sa health po ni baby, kasi kanina po kakatapos niya lang mag ano po ng vaccine uh, as prescription po ni ng doctor niya po dito. And bukas po kasi uh, inaantay lang namin yung schedule para po sa kanyang newborn hearing and newborn screening niya.
Binigyan niyo po muna ba ng temporaring pangalan itong bata?
Ah, uh, hindi, actually, hindi po ako nagbigay. Bali si father po yung nagdala dito. Sabi niya, Joanna na lang daw po muna ang itawag namin sa kanya.
Opo. Opo.
Sabi niya, God is gracious daw po. Kaya sinunod na lang <laughs> po namin.
Mm-hmm. Opo. So, napakagandang pangalan, ano, Joanna. Pero ngayon po, Ma'am Mary Ann, ano po ba yung pwede po naming maibigay or maitulong po sa inyo?
Yes po. Ay, opo ma'am. Ah, bali po, sa ngayon, basic needs po ni baby is nabibigay naman din po. And kahapon po, galing po dito si ang aming municipal mayor po. Tapos yung may mga nagdo-donate po din dito ng mga damit niya, yung mga sa as baby po, konti pa lang naman po ang mga kailangan niya po.
Opo, in terms of gatas.
Sa, sa ngayon po, hindi po po namin kung ano po po talaga yung, uh, kasi by Friday po siguro or Saturday po, kukunin na po siya ni D S W D sa amin. Basta po magbigay na po ng advice si Doc na pwede na po siyang ilabas.
Ah, okay po. So, At least yung mga pangunahing pangangailangan ng bata ay naibibigay naman. Pero, uh, Ma'am Mary Ann, uh, magpapadala po kami dyan para po magpaabot po ng tulong para sa kailangan po ng bata tulad po ng diapers, gamit at iba pa kung gatas po, ano, para naman po ay kahit papano, kawawa naman po kasi yung bata, wala po yung pagmamahal ng nanay, at least yung ibang tao po ay maparamdam po sa kanya ito pong pagmamahal at pag-aalaga.
Yo po, ma'am. Maraming salamat po, ma'am.
Maraming salamat din po, Ma'am uh, Mary Ann Picasso.
Po.
Eto naman mga ka-aksyon, nasa kabilang linya na rin ang ating telepono si Kapitan Michael Navarez Narvaez, ang punong barangay ng Pandan, Goa, Kama, uh, Panday, Goa, Camarines Sur. Eto po bang natagpuan pong bata dyan po sa labas ng simbahan sa inyo pong lugar ay naipaabot na po sa inyo?
Ah, hindi po eh. Na, bali nalaman ko na lang po dun sa isang B H W ko na i-post na po sa Facebook nung malaman po namin dito sa barangay.
So, Kap, uh, alam po namin yung P N P po ay nagpapatuloy pa po yung eh, sinasagawang investigasyon.
Opo.
Pero sa tulong po ng inyong barangay, uh, meron na po ba kayong mga C C T V footages na maaari pong uh, makapagturo sa magulang nito pong sanggol?
Opo. Ah, sa ngayon po ma'am, wala pa po ma'am. Pero kung regarding po sa mga C C T V footages, kasi yung mga dadaanan po papuntang simbahan, pwede pong galing sa Barangay Belen, Barangay La Purisima, Barangay San Isidro, Barangay San Jose, tapos dito po sa Barangay Panday po para makarating po ng simbahan.
Opo.
So dito po sa ano sa Barangay Panday po, hindi po kasi hindi pa po nakarating diyan sa Zone two yung ano yung C C T V po namin. Dito lang po kami sa Zone one. So wala po kaming C C T V dyan. Pwera na lang po kung yung sa mga kapitbahay po, kung meron.
Opo. Mm. So, posible po, Kap, na hindi po taga-barangay po ninyo yung nanay or yung may gawa po nitong pag-iwan ng bata?
Ay hindi po kasi lahat po ng ano ng mga ng mga buntis may record po talaga sa mga ano sa mga barangay, sa barangay profiling po meron po 'yan. Pwera na lang po kung hindi po ipinaabot ng ano ng nung nung nagdadalang tao na nagdadalang tao siya, hindi po yan malilista sa barangay.
Opo. Opo. So, base po sa inyo, may mga record yung mga nagdadalang tao po dyan sa inyong lugar. Ano po, Kap?
Opo, opo.
Opo. So, ano na po yung pwedeng asahan po natin ngayon, Kap? Dahil, uh, syempre, ngayon po ay patuloy pa rin po yung investigasyon ng P N P. Yung barangay po ninyo, katulong po ba sa pag, uh, posibleng ma-identify yung nanay at yung may gawa po nitong pag-iwan po ng bata doon sa labas ng simbahan?
Opo, opo. Pwede naman po kami ano makakatulong kung itatap po kami ng P N P kasi siyempre hanapin nga po kung saan po pwedeng dumaan yung nag-iwan po ng bata.
Diyan po ba sa lugar nyo, Kap? First time po ito na nangyaring ganito po na meron pong iniwang bata dyan po sa inyong lugar?
Yes po, dito po sa ano sa barangay po namin. Opo.
Maraming salamat po, Kapitan Michael Narvaez. Ang inyo pong tulong at koordinasyon po ay malaking bagay po yan para po ay matrace ito pong pagkakakilanlan ng magulang at ito pong may gawa po nito.
Opo.
Maraming salamat po, Kapitan.
Okay po, walang anuman po. Thank you po.